Magandang gabi mga kawok, magandang umaga, hapon sa mga nasa abroad. Ito ang hashtag WokwithLan, ang inyong lingkod na hindi natutulog kapag may anomalya sa bayan. Tonight ha, mga kababayan, may bumomba sa akin na hindi ko inasahan. Isang dating captain ng first Scout Ranger Regiment, elite ng elite ng Philippine Army, ay talaga naman, no? Hindi siya basta sundalo, Scout Ranger siya. Yung mga tinatawag na we lead, they follow. Pero ngayon, galit na galit siya at ang target ha, yung leadership ng Armed Forces at P N P. Kung ay kung ikaw ay O F W, no, uh, ka sa Dubai, Saudi, Hong Kong, Canada, U S, Australia, U K, Italy, Japan, pakinggan mo ito. Kung kabataan ka na pagod na sa kasinungalingan, ito na yung video mo, ha? Bago tayo magsimula, ismash nyo na yung subscribe button at notification bell. At kung solid kayo sa laban na ito, sumali na sa YouTube membership natin. May exclusive content doon na hindi nyo makikita kahit saan. Ayan. Okay. Nako, nako, kasi pagod na ako, sabi niya, no? Ay, talagang pagod na akong manood ng mga general na nagpapayaman, di umano, habang ang sundalo sa field gutom at walang bala, sabi niya, na? Uh, noong twenty seventeen to twenty twenty-two pa lang, may mga brigade commander na raw na nagpapalit ng brand new rifles ng mga sundalo para ibenta sa black market. Wow! Ah, yung pera pumupunta raw sa bulsa ng ilang matataas. Hala, eto pa, may intelligence fund na daang-daang milyon na ginagamit daw sa luxury cars at condo sa B G C, mga kaibigan. Hindi raw biro. May nagpakita sa akin ng litrato. Ay, may mga, may mga ano po, no, mga Porsche, ha, ng isang, ng mga ilang opisyales, no? Habang ang tropa, ah, sa ibang lugar ay na talagang nagre-recycle ng bala. Bakit naman po ganun? Ay, tao na mo. Sabi pa, ah, yung kabilang panig naman daw, mas malala pa sa armed forces. May mga pulis daw na nagiging bodyguard ng smuggler sa customs. May nagbebenta ng droga habang naka-uniforme pa, di umano. At ang sabi niya, yung mga matataas sa Camp Crame may concern sa publicity kaysa sa totoong peace and order. Eto pa nakakabilib ha, may mga police general daw na nagpapalaki ng rank para lang madagdagan ang retirement pay nila. Wow, no? Tapos pagka-retire, board member agad sa mga casino at mining company na dating sinisiyasat nila. So obvious naman to, ano? Classic revolving door, mga kawok.
Okay, bakit daw tahimik ang iba? Kasi takot. May mga nag-disappear na. May mga tinakot na accident daw ang pamilya. Pero ito ang sinabi niya na talagang tumatak ha, sa ating mga kaibigan. Ang Scout Ranger hindi natuto ng takot. Tinuturuan kaming mamatay para sa bayan, hindi para sa general na magnanakaw. Wow! Di umano ha, di umano po yan. At eto pa, kung may martial law ulit, hindi para sa bayan, para protektahan lang nila yung mga ninanakaw nila, di umano. Okay ha? Ay nako, ano kaya ang mensahe niya no, sa mga sundalo at pulis na nanonood ngayon? Ah, sabi niya, mga kapatid ko sa serbisyo, tandaan ninyo ang oath nyo sa saligang batas, hindi sa general na kurakot. Sino kaya po yung mga kaibigan? Wala namang pinangalanan. Kung mali ang utos, may karapatan kayong tumanggi. That is not insubordination, that is honor. Kaya lang, syempre, baka matanggal na rin, di ba? At sa mga kabataan, huwag kayong matakot magsalita. Kami noon, baril ang hawak namin. Kayo ngayon, cellphone, mas malakas pa yan. Okay, shout out time mga kaibigan. Hello sa mga overseas Filipino workers dyan sa Riyadh, Jeddah, Abu Dhabi, Dubai. Kayo ang mga bagong bayani pero ginagago pa rin kayo ng gobyerno. Ah, sa mga taga-California, Toronto, Melbourne, London, Tokyo, Roma, Hong Kong, maraming salamat sa solid niyong suporta. Lalo na sa mga kabataan sa Pampanga, Cebu, Damo ng Davao, Bicol, Ilocos, kayo ang pag-asa. Mga kawok, may bagong ano po tayo, no? Tangkilikin niyo po yung mga ano natin, YouTube Shopping. Ha, huwag matakot, ha, magmalaki. Marami po tayong mga t-shirt, hoodies, tumblers available na sa YouTube Shopping. Tap ko. Bawat bibili, direktang napupunta sa ating Independent Journalism Fund. Support local, support truth. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo mga kawok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Ah, mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan at maging bahagi ng ating masiglang laban. Kita tayo sa susunod na bomba. Ingat kayo palagi. Mabuhay ang Pilipinas na malinis at matapang. Ay nako, bye-bye po.